Hi mga Katinders, good evening sa inyong lahat, MommyTind's19. So ngayon ay Saturday. So since wala akong work at kahapon pinalabas yung season 3 ng Squid Game. So as in, pinanood ko siya ng, nag-start kasi siguro mga 5 p.m. So may work pa ako, so mga gabi hanggang madaling araw ako nanood. As in, tinapos ko talaga yung 6 episodes at parang ano lang, parang kukulangan lang ako sa movie. So, ano to ha, spoiler ito para dun sa mga makapanood na hindi pa nakapanood. So, wag muna kayong manood sa video ko kasi marami ako mga isuspoil dito sa aking video. So, parang movie review lang ako sa napanood ko na Squid Game na season 3. Parang nakukulangan lang ako. Overall kasi maganda siya. Kasi marami tayong napupulutan na aral, may mga yung mga cast doon ay may kanya-kanyang mga characteristics. Kaso lang parang iba lang kasi yung in-expect ko na parang mas intense siya yung every scene. Pero parang very light lang siya pagpapunta na mag-end. Alam mo yung kasi nung first, inisip ko kasi na hanggang episode 3 lang. Alam mo yung feeling na kailangan mo talaga siyang tapusin kasi parang gusto mo nang malaman kung ano talaga yung ending. Kaya ang ending, 3 a.m. na ako nakatulog. <laughs> Kasi 3 a.m. na nakatulog si MommyTind's. Wait lang. Alam mo yung si number 120, di ako sure, basta yung trans doon na naawa lang ako sa kanya kasi sa sobrang matulungin siya sa dalawa niyang kasamahan, yung buntis tsaka yung matanda. Ang ending, siya yung napahamak. Diba? Sakit-sakit nun. Nangyayari talaga yan sa totoong buhay na sa sobrang nating matulungin sa ating kapwa, ang ending tayo yung napapahamak, tayo yung napapasama, so tayo yung parang naging negative. So may positive side naman yun kasi di ba ang sarap-sarap talaga ng feeling pag nakakatulong talaga tayo sa ating kapwa. Pero meron din talaga siyang downside. Parang naiiyak ako dun sa scene na yun. And then, yung sa matanda lang, yung nanay, hindi ko talaga in-expect na gagawin niya yun sa anak niya. Kasi di ba tayo, kasi ako may mga anak ako, parang ang hirap-hirap gawin na parang papatayin mo yung sarili mong anak dahil dun sa anak na hindi mo naman kaano-ano o yung baby na hindi mo kaano-ano, di ba? Parang imposible na posible. Kung mangyari ba sa inyo yun, kaya niyo ba yung ganun, yung sarili niyong anak para ma-save lang yung baby? So, comment down below kung ano yung mga nasa mind nyo. Kasi parang ako, parang hindi ko ata kaya yung ganun. Diba? And then, Ano pa yung next scene? Bilib din ako sa guy, no, yung daddy ng baby, parang iba din yung ugali niya na hindi mo rin maintindihan at sarap suntukin, no? At meron talagang mga lalaking ganun. So, and then, si Gi-hun talaga, bilib ako talaga sa kanya at sobrang bait niya. Alam mo yung, minsan lang yung tao na ganun, sobrang bait na, although na yung sa pagiging tatay niya na side, ay parang hindi niya masyado nagampanan yung 100% na responsibility as tatay kasi 'di ba wala naman talaga siyang permanent na job kaya nga pumasok siya sa Squid Game. Pero alam mo yung ending, 'di ba? Sarap ng pakiramdam ng ending na yung kita niya, 'di ba yung may ATM yun, napunta pa rin sa anak niya. So kahit papano, pag-isipin mo, nakabawi pa rin si Gi-hun at the end, di ba? And then, meron din akong naisip doon na scenario sa anak niya kasi 'di ba normal talaga kapag wala tayong magandang bonding sa tatay natin, normal talaga yung nagtatampo tayo. Pero at the end of the day pala, kapag nawala na yung tao, doon natin marirealize na yung worth niya, yung mga happy moments niyo, doon, yung scenario na yun, yung scene na yun ay very touching yun, parang, oh, ganun ako palagi nanonood ako kagabi. Ang lungkot naman ng <laughs> movie na to. At ang lungkot at the same time ay nakakatakot. So comment down below kung deserve ba talaga yung baby ang mananalo na wala, ang nanalo na wala naman siyang ginagawa. At kung ikaw ba yung director, yung baby ba talaga ang ipapanalo mo? At kung ikaw ba si Gi-hun, isa-sacrifice mo ba yung sarili mo? Magpapakamatay ka ba para yung baby ang matira or vice versa? Itatapon mo ba yung baby para ikaw yung manalo for the second time? So, ang hirap, di ba? Ang hirap mag-decide ng ganun. So, parang hindi mo ma-imagine na mangyari sa sarili mo yung ganun. Pero, overall movie, maganda naman siya. Marami tayong na-learn sa movie na yon. Napanood ko rin yung kay Frontman, yung mga pinagdaanan niya. Di ba naulit yung scenario ni Frontman, yung ginawa sa kanya, yung ginawa kay Frontman, yung sa time niya, yung naglaro pa siya, parang inulit niya doon kay Gi-hun. Pero yung sinabi niya kay Gi-hun na sana parang pwede na niyang patayin yung mga kasamahan niya, binigyan siya ng knife, pwede na niya gawin yun para maging winner na sila ng baby, pero hindi niya ginawa. So it shows na mabait talaga si Gi-hun. One in a million talaga si Gi-hun. Diba? Yung ganun. Sana ay ganun lahat ng tao, no, na maganda yung pag-uugali. Yun lang yung parang Focus dun sa story para sa akin na although na medyo tatakot tayo dun sa, <laughs> lalo na dun sa skipping rope, pero marami tayong na-learn sa movie na yun. So overall, maganda naman yung movie. So manood kayo para marami kayong ma-learn sa movie na yun. At parang kukulangan lang talaga ako. Kasi nag-expect ako yung magko-confront si Gi-hun tsaka si Frontman, yung mga meron silang fight scenes, ganun yung mga expectations ko. At more intense yung in-expect ko ng mga games, no? Pero parang napakita dun sa final season ay parang very light lang. Hindi naman siya masyadong light, pero parang hindi siya ganun ka-intense para sa akin. Pero iba-iba naman tayo ng mga pananaw sa movie. So, manood kayo at mag-enjoy naman kayo. Basta kung manood kayo, yung parang hindi siguro gabi kasi parang natitempt talaga tayo na tapusin yung movie. So, ang ending, aabot tayo ng madaling araw. Mas maganda talaga yung manood kayo ng rest day kasi maganda yung dire-diretso eh. Yung parang tapusin nyo talaga hanggang last scene para hindi ka nabibitin, yung ganun. So, yun lang naman yung aking sharing for today at more on Squid Game yung aking vlog kasi ano ngayon eh, trending ngayon. Kaya naisipan ko siyang i-movie review para dun sa mga takot pong manood o alanganin. So, manood kayo at sobrang ganda. So, good night mga Katinders at matutulog na si MommyTind's. Happy Saturday! Bye! Thank you for watching.